Ito na siya. <laughs> Hmm, diba? Black yung naging dating niya. Ginupitan ko lang din yung buhok ko. Ang kapal kasi. Ayan. So, ayan. Sana ganito na lang yung buhok ko. Ano, pagtuyo. Ganito kanipis. Straight. Tapos straight siya. Hindi eh. Mamaya pag i-blower ko na ito, no. Bugyong! <laughs> Ganyan na siya. Tingnan mo, dami pang white, dami pa rin white sa ano. Sa likod. Pero hindi naman halata. Ayan mo na. Carry lang yan siya. So, yan na tayo. Itim na ulit ang ating buhok. Ganyan siya dati pa. Dati, nung ako'y bata pa. Makapag-blower na nga. Dami kong sabi. Magsasaing pa ako. Anong oras na ba? Sasaing na ako. Dahil bukas day off ng daddy. Bukas tsaka sa isang bukas. <gasps> six twenty-nine. Saing mo na, Kes. Hello, magandang morning. Ngayon ay ten fifty-four. At uh, si Le- Liwon ay naligo na po. <laughs> Dahil maaga po siyang nagising at maaga siyang nagpupo. At ako ay nagre-ready ng mukha at kami pupunta na. Hinihintay lang namin ng daddy. Dahil ang daddy pumunta ng Iksan. Dahil may bibigay sa kanyang mommy. Punta kaming Daiso. <laughs> Favorite spot. Ang aming favorite mall. <laughs> Parang mall ba? Ang Daiso. At may bibilhin ako na ano, yung lalagyanan ng ano, yung dito sa bedsheet. Ayan ito. Ayan. Yan sinabi ko nung nakaraan. Dahil para close siya. Yung may, yun, yung may zipper na ano. Yan lang ang bibili namin sa Daiso. At, ang tawag na ito? Parang di maalikabukan yung ano, mga bedsheet. Tapos ito na yung kulay ng buhok ko. Tingnan nyo. Di ba itim na siya? Ang ganda. <laughs> Ang ganda. O, di ba? Wala na kayong masahit na white hair dyan. At least bumata-bata naman ako ng mga two years. Bumata-bata naman ng lola.
Iba-iba din, diba? Kasi yung white na white na. Buti sana kung all white. Kaya lang patsi-patsi siya. Meron dito yung malaking white. Puro white dito. Patsi-patsi. Parang gusto ko na mag-blonde tapos ano na lang white, no? Kaya lang pa mag ganun, mahirap naman i-rebond. Kasi tatanggihan ka sa mga parlor pag nag-bleach ka, diba? Or kailangan mo munang patagalin ng ano, mga one year bago ka magpa-rebond. So, pinag-iisipan ko. Pero ayoko na dito. Pag uwi na ng Pinas kasi mahal. Mahal dito. Tapos hindi maganda. Hindi masya, hindi ako nagagandahan kasi. Nung huli, parang ako nirelax lang. Tapos ang mahal. Parang umabot ng seven thousand ba? seven thousand ang yung reband. Tapos, no, no, please. Yung kulay, parang ganun din ang presyo. <laughs> seven thousand din. <laughs> Kaya never na ako magpapakulay dito. Ah! Kasi may mga kasamang treatment. Nahihiya ka naman tumanggi. <laughs> Sabi, kailangan niya, ano, treatment yung buhok mo kasi ganyan. Magkano yung treatment? Mm. one hundred thousand won. Ah, okay. Sabi ko, minsan lang naman. Sabi ko, minsan lang naman, carry lang. Hindi pala carry. Mahal pala. <laughs> Na-realize ko na. Late ko na na-realize. Siya nga, di ba? Late naka-realize. Sabi ko kasi, ay, baka ano naman, mapantay yung buhok ko. Yung wala talaga as in, walang white na makikita. Sabi ko, mas, baka mas maganda naman yung kulay nila pag nagpakulay ako dito. Ay, di din pala, para rin ako nag... Mas maganda pa tong shampoo ko na pangkulay. Mas mabilis. Pero okay lang yan. At least, uh, nakapag-picture naman ng maayos nung one-year-old uh, pho- photoshoot si Libo nun. Ang kanyang one-year-old, ano. Okay lang naman. Nagreklamo pa ako. Tagal na. Last year pa yun. Diba? Pero at least, na ano na, experience. Dati naman ako nagpapa-reband dito. Pang, pala, pangalong, pangatlong beses ko pala. Unang reband ko dito, lalaki ang gumawa.
Okay naman. Kaya lang, kailangan mo ng, pag nabanlawan na, kailangan mo plantsahin pa din para yung may magandang effect ng pagka, ano niya, straight. Kailangan ng plancha pa. Tapos yung pangalawa, hindi okay talaga. Kasi doon ako, naghanap ako ng mura. Ayun, napamura tuloy ako. Nasa seventy thousand won lang siya. Kasi kakilala siya nung, kakilala siya nung ano, nung, nung dati naming, dati ko pinagtatrabahuan. Seven, babae na. Parang tinatamad pa siyang gawin yung buhok ko eh, kasi makapal. Pagbalik ko, pag uwi ko nun, ang dry ng dulo. As in, hindi mo masuklay. Hindi pa lang dry, nasunog. Ginupit ko hanggang maiksi na. Ganun pa din. Tapos pinaplansya-plansya ko na lang. O dila, na double dead yung buhok. Kasi wala magagawa eh. Tapos, yun ang pangatlo. Ito na yung nanganak na ako. Mahal naman. Pero sabi ko, okay lang mahal. Maganda naman. Okay naman siya. Kaya lang para siyang rebond. Ay, nung relax. Relax ang dating. Compare sa rebond sa atin talagang, ano, di ba, pulido. Maraming beses na ako nagpa-rebond sa Pinas, siyempre. Alam ko na yun. Tapos, ano ba? Ayun. O, diba? Glass skin na ba? <laughs> Glass skin. Ambitious. Ambitious ka. Papakain. Wala namang araw, no? Na ako mag sunblock. Sunblock ba ba? Ngayon naman mag-sunblock na. Late at night when all the world. Tayo ay mag-sunblock. Tapos magpapakain ng bata. Wala pa naman ng daddy. Ito ko ilalagay. Dito ko na ilalagay itong sunblock, sunblock ko. If you're open my eyes. Yung malinis na yung mukha mo, tapos pinadumi mo ulit. Pinadumi mo ulit dahil sa sponge. <laughs> You can look in my eyes and see what's inside.
Ay! Hey! Hi! Nalagyan ba yan? Baby ko? Aga nagtulog yan eh. Kasi kahapon din natulog ng hapon. Hindi ko na pinatulog ng hapon. Kasi late naman kami nagising. Maaga na sa amin yung ano, alas diyes ang tulog. Kasi normal na bata mga alas otso, di ba? Alas nuwebe. Sa amin, alas diyes. Normal. Yun ang normal na maaga. Pero pag late, mga alauna, alas dos yan. Momogo? Apple? Can I see? Hello ba? Ang alam ko naubos yun yung apple. Yung anak nak. Uli ka dito. Hello ba? Come here, please. Momogo. Can I see? Momogo. Apple? Apple? Apple. Mm. Tapos, magkikilay na ako para mamaya. Bilis na lang. Jacket na lang. Ay, dyan. Sweater na jacket na lang. Hindi na siya ganun ka, ano. Hindi na nagne-negative ngayon ang aming weather. Ano na lang. One, two. Nagaganon na lang. One, two. Pero hindi pa nagti-three. Hanggang one, two lang siya. Magagano lang. Baka ngayon. Tapos, ay! Nasama ko yung dulo. Okay lang. Drawing naman ako. <laughs> Ha? <coughs> Excuse me.
King King? Anong ginagawa mo? Di pa rin nakakapag ano si Liwon, nakakapag diretsong salita. Ang kaya niya palang sabihin ay anana sa banana. Tapos ang apple niya ay popol. At ang orange niya ay O G. Yun. Tapos nakikisabay naman siya sa mga ano, kanta. Yung banana, cha-cha. Kunwari, pag banana, sasabihin niya, cha-cha. Ganun. Nakikisabay naman siya. Tapos, basta sa mga kanta, nakikisabay siya. Tapos, minsan pag nasa mood siya, sasagutin ka niya, ne, ganun. Pero pag wala siya sa mood, dead ma ka. Ayaw niya. Ayaw niya din ang inuutusan. Kunwari, sabihin mo, mag-annyeonghaseyo ka. Pag ayaw niya, ayaw niya. Annyeonghaseyo, dead ma. Tignan mo, pag matagal akong hindi nagkikilay, ba, hindi ko na naman alam kung saan. Kung magkukumpara ka talaga, kung magkukumpara talaga ako sa ibang mga bata, ano ba yan? Pasan ba yung kilay ko? Late talaga yung ano ni Liwon sa mga salita, sa pagsasalita lang. Pero kung pagdating sa mga yung ginagawa, sa mga ano, hindi naman. Sa pakikipag-communication, sa ibang bata, willing yan siya. Saan ba to eh? Ito pala dapat ako nagtigil. Tapos pag sa charming, naku, na perfect niya na yung pagpapa-charming siya. Magpapa-charming na nga sa ba, ano yun. Ay, hindi ko pala napapost yun. Nagpapa-charming na nga sa girl eh. Diyan siya magaling. Yun ang namamaster niya yung ibang mga ano. Siguro late na yung pinaka-late niya na yung sa ano, salita. Although madaldal naman siya. Kaya hindi mo maintindihan. Ganun na siya.
Tapos, sabi ko magpapakain ako. Tumagal na ako dito sa kilay. Kala mo naman. Mhm. Ito siya, me. Tapos yun, ano naman siya. Yan, narinig niyo ba? Background. Sasalita siya, di ba? Pero hindi lang maintindihan. Pero pag sinabi, pag sinabi mo ng, let's go to our room, ganyan. Let's go outside. Naintindihan niya. Sasama yan siya. Yan. Let's wash your popo. Magtatago. Basta dun lang talaga siya late sa pagsasalita. Kasi kung ikukumpara mo siya sa ibang bata, which is ayoko naman, pero hindi mo maiwasan na ganun nga.
Eh?
Where's the bus? Bus. Bus. Tingin siya sa bus, pero hindi niya tuturo. Here is the bus. O, diba? Here is the bus. This is a bus. No, no, please. Ay, ay, ay. No, no. Huwag. Sayang naman yung leather leather niya. No, no, please. Oh, get your bus. Get your bus. Get, get your bus. Get your bus. Bus, bus, please. Let's go outside. Let's go outside. Let's go outside, baby. Let's go.
가자.
그럼 이미 온 다음에 보면 뭐 의미 없어.
Ha?
가기 전에 봐야지.
뭐가?
이렇게 걷고 걸어가서 너 봤잖아.
아.
의미 없다고 그거는.
뭐가 오면?
뒤에 봤잖아 네가 차 오나 안 오나.
아.
늦, 늦었다고 보는 게 늦었어.
왜?
먼저 봐야지. 가기 전에.
무슨 맛?
너 어떻게 했냐면 봐봐.